Grabe, overpass na naman. Hindi na ako ulit. Ako na lahat. Kasalanan ko na lahat. Ako na pati pumatay kay Rizal. Ah, grabe pakiramdam to. Hindi na po ako ulit. Oo, isakay na natin to. Isakay na lang natin to sa sasakyan. Oo, ayoko na. Layo pa. Ah, layo ng kalbaryong to. Magpipicture na lang ako na magpipicture ng event. Lord, sorry po sa lahat ng pagkukulang ko. Sorry po. Ah, chicharon, bagnet, batchoy. Ah, oh my God. Bakit nga man ganito? Wala pa ako sa impyerno, napaparusahan na ako. Lord. OMG. Lord. Oh. Hindi ako madasaling tao pero natatawag ko lahat ng anghel, natatawag ko pati mga santo. Pati Diyos akin na lang. Grabe. Diyos ko po. Ano ga naman ari? Oh, ano ga yan? Diyos ko po. Yan oh. Yan. Ah, ano, malayo pa ga. 4 na oras pa. 4 na oras pa akong garni. Ay nakaw. Iya. Kay naman aray. <laughs> Nakaw. Oh my God. Oh. Oh, ayoko na. Hindi na ako ulit. Jesus Maria Joseph, mananahimik na lang ako sa bahay. Ay inang. Inang ko po. Ay ano yan? Oh, ay ang haba, ang haba. Sama na ng pakiramdam ko. Ay sus, o din eh. Saan ka? Pakaliliko na, lumiko na tayo. Ay sus, ang haba. Lord, oh my God. Panginoon ko po, sus ko po, Santo Niño. Ay sus, oh, San Guillermo. Allah, ako'y tulungan nyo din eh. Ay sus ko po, ang layo. Hindi pa katapos. Ay inang, ang layo pa. 2 kilometro pa. Ah. Huwag kayo sasali sa Philippine Loop kung kayo takot din eh.